Alamin na natin ngayon ang presyo ng mga panindang gulay at prutas sa Kadiwa ng Pangulo sa Quezon City Hall. Si Bel Custodio sa detalye live. Vel?
Rise and shine, Audrey. Bukod sa sektor ng agrikultura, tinutulungan din ng Kadiwa ng Pangulo na ma-promote ang mga produkto mula sa maliliit na negosyo dito sa Kadiwa ng Pangulo Store sa Quezon City Hall. Katuwang ng Kadiwa ng Pangulo Store ang Small Business and Cooperatives Development Promotion Office ng Quezon City sa pag-promote ng maliliit na negosyo.
May mga kakanin po. Ayan, may ibos, may suman na kamoting kahoy, may malagkit, may lihiya sa suman. Ayan. Koko, ano, yung jam, palaman, tsaka yung ubi halaya. Malaki rin yung pakinabang kasi yung 2 araw kahit papaano may kita naman po talaga. Ano naman, lalo na pagka nakakaubos.
Sa akin po, nakakatulong po sa akin as a single mom kasi tawag nito, nung ang dalawa kong anak nag-aral sila ng college. Tapos yun lang din ng pinagkukuha namin na ano kasi inano kami ng fresh, di ba fresh market oh? Sa fresh market. Kaya lagi nakakatulong po sa akin ng malaki.
May mga nagtitinda rin ng agahan gaya ng lugaw para sa mga maagang pumapasok ng opisina. At syempre, hindi mawawala ang mga sariwang prutas at gulay ng Kadiwa ng Pangulo. Mabibili ang kalabasa ng 80 pesos kada kilo. Ang dahon ng kalabasa ay 20 pesos kada tali. Ang carrots ay 10 to 15 pesos kada piraso. Ang patola ay 60 pesos kada kilo. Ang talong ay 20 pesos kada tatlong piraso. Ang ampalaya ay 20 pesos din kada tatlong piraso. Ang kamatis ay 50 pesos kada kilo. Ang okra ay 10 pesos kada tali. Ang sili ay 20 pesos kada 15 piraso. Ang munggo ay 40 pesos kada 1/4 kilo. At ang seaweed ay 200 pesos kada kilo. Para naman sa presyo ng prutas, mabibili ang orange ng 100 pesos kada apat na piraso. Ang melon ay 70 pesos kada piraso. Ang papaya ay 40 pesos kada piraso. Ang langka naman ay 100 pesos kada kilo. Ang latundan ay 50 pesos kada kilo. At ang Baguio strawberry ay 100 pesos kada pack. Direkta itong inaangkat mula sa sakahan sa iba't ibang probinsya, kaya mas murang mabibili ang mga produkto sa Kadiwa. Samantala, mura ring mabibili ang mangga sa Balintawak Market. Sagana kasi ang supply ng mangga ngayong summer. Mabibili ang kalahating kilo ng Carabao mango ng 20 to 45 pesos. 20 to 30 pesos naman ang kilo ng Indian mango, depende sa laki.
Oh, mababa pa din po. Sa ano, marami din po kasi ano, dagsa po kasi ang mangga ngayon kahit po saan lugar meron po. Pangasinan po. Pangasinan, Nueva Ecija, Bulacan, Tanay, ganyan.
Yung dating presyo po ba, mga magkano po yung ibinaba?
Malaki po ang binaba niyan, te. Mga ano po, bumaba po yan mga kalahati po, gano'n.
Mahigit 50 sako ng mangga ang ibinabagsak ngayong araw. 100 kilo ang bigat ng kada sako ng mangga. Mura ding mabibili ang tumpok ng mangga sa Kadiwa ng Pangulo Store ng 100 piso kada 6 na piraso. Alinsunod ito sa layunin ng Pangulo para sa food security. Bukas ang Kadiwa ng Pangulo Store dito sa Quezon City Hall simula ngayong 8 a.m. hanggang mamayang 5 p.m. Balik sa iyo, Audrey.
Maraming salamat, Bel Custodio.